Yon, may susi na tayo. <laughs> Ang laki mga ka Noypi, no? At ayos na, may uwi na natin to. Tara na, tara na. What's up mga ka Noypi? At kumusta kayo? Ako ayos lang din. At ngayong araw na to, yung pinapangarap nating motor, makukuha na natin ngayon mga ka Noypi. At samahan nyo ako ngayon. At hindi ko alam yung nararamdaman ko mga ka Noypi. At excited na ako na makuha yung motor na yon. Matagal kong pinangarap yung motor na magkaroon mga ka Noypi. At kailangan na kailangan ko kasi yon para sa mga bibili ng bigas. Syempre kailangan natin ng service mga ka Noypi. At ngayong araw na to kukunin na natin yung motor. <laughs> Excited ako mga ka Noypi na makuha na ngayong araw na to. At kasama ko yung pamangkin ko na si Maning at yung anak ko na si Rinyan. Bali, tatlo kaming pupunta doon sa tindahan ng mga motor. So, salamat kasi nandyan kayong sumusuporta sa lahat ng mga videos ko. At maraming maraming salamat sa mga hindi nag-skip ng ads mga ka Noypi. So, samahan nyo na naman kami sa pagkuha ng motor. Uh, tara! So, nandito na tayo mga ka Noypi sa kukuhanan natin ng motor. At bali kasi, nung pumunta kami ng Binalonan, doon sa Kamanggaan, nung kumuha kami ng kawayan mga ka Noypi, naalala niyo yon. At dumaan ako dito, nagkanbas ako kung magkano yung badya nila dito na Kawasaki. At mas mura dito sa Welltech, dito sa Binalonan. Kaya dito tayo kukuha ngayon ng motor na pinapangarap nating magkaroon para sa pamilya, service ng pamilya at syempre service na rin sa negosyo nating bigasan mga ka Noypi. So samahan niyo ako, tignan natin kung magkano yung madidiscount natin dito sa pinapangarap nating motor. Tara! Ayan yung pinapangarap nating motor mga ka Noypi na Baja. Ayan. Ngayon, kukunin na natin to. Madam, magkano to?
Ikaw ba yung galing dito nung ano, sir?
Oo, ako nga. Bali siya yung nakausap natin mga ka Noypi.
Siya kasi yung nakausap natin na ano, nag-canvas tayo kung magkano to. So kukunin natin. Bali kasi mga ka Noypi, at uh, ito, ang linis ng makina niya. Grabe, bagong bago daw.
Ang cash po namin, sir, is fifty-one four po.
fifty-one four.
Opo. Bali, naka-promo po kami. Last day po today yung promo namin, sir.
O kaya nga eh.
Minus one five po siya.
Hinabol ko nga yung last kwan niya eh, last day niya.
Kaya nga, sir.
So magkano lahat pag ano?
fifty-one four less one five, so forty-nine nine po tayo, sir.
forty-nine nine. Wala nang free helmet yun.
Wala po, sir. Bali, ang maibibigay po namin yung one year registration, tapos yung t-shirt po, keychain, one year free service insurance warranty. Kompleto naman na po yun, sir. And then, nabigay po natin yung discount na one five.
Ah, paano yung kwan niya, yung maintenance niya?
One year free service po tayo, sir.
Free service.
Opo.
Ah, ayos.
Latest model yan, sir. Bale, meron na po siyang charger port po. Pinaka-latest na po natin.
Kailan lang dumating sa inyo to, madam?
Nung, ano lang, sir, etong, etong week or nung Sabado, basta kailan lang yun, sir, bagong deliver lang, bagong-bago lang.
Bagong-bago lang talaga mga ka Noypi. Ayan, tong pinapangarap natin. Bali, kulay blue yung kukunin nating kulay. Ayan. Saktong-sakto yan eh. Ito yung isang kulay niya mga ka Noypi, yung red. Ayan. Pero yun yung pinakamaganda. Mas gwapo to eh. At soon, bibigyan natin siya ng pangalan. Ngayon, wala pa akong naisip na magandang pangalan. Ito, kukunin na natin ngayon mga ka Noypi. Lalabas na natin. At ayos, may motor na tayong bago. Siset up na nila mga ka Noypi itong motor na.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I show you
Sa wakas, nagkaroon na tayo ng motor na service na naman, pang tricycle. Ang alalahanin na lang natin yung ano, yung pang sidecar natin. Magbabayad na tayo.
Ata ito na boss.
Opo, sir.
Kasano nga lokatan nga eh?
Ate, sir, ah, clockwise tapos.
Ah, uh, yung ano lang.
Then, dito muna tapos pa ano.
Oh. Ay, may passing siya.
May passing, sir.
May passing. Naririnig nyo ba yun mga Kanoypi, oh? Ayos no. Ang sarap sa pakiramdam mga Kanoypi na natupad ko na naman yung isang pangarap ko. At nandito na sa likod ko yung motor na yon. At shoutout nga pala sa kaibigan ko dyan, yung kababata ko na si Robinson Obaldo, aka Scout Ranger ng Taiwan. Ito na pre, yung motor, oh. Kitang-kita mo naman yan. Ayos na. At pag uwi mo, pwede na tayong mag, kuwan, mag-stroll. Pwede na siguro tong Bajaj na to na service ang gagamitin ko, no. So, antayin kita pag uwi mo, pre. At ingat parati dyan sa Taiwan. So, inaantay na lang yung kwan mga Kanoypi, bumili lang sila ng ano, ng gasolina para magamit na natin, mapaandar na yung bagong-bagong C T one hundred. Ah, C T one two five pala na Bajaj mga Kanoypi. Ayan. Ang ganda ng kulay niya eh. Anong masasabi mo naman anak?
Maganda yung motor.
Maganda. Ayos ba? Ayos.
Ayos.
Isang litro lang ba yan, boss?
Ah, ano lang, sir, seven hundred milliliters lang po activation na.
Oo.
Pero at ah, dagdagan nyo na lang po.
Anong gasolina yan?
Unleaded, sir.
Unleaded. Unang andar. Ito kaya gumagana, pwedeng patry.
Sige po.
Baka may charger kayo dyan ba? So ipapatry natin to mga Kanoypi, yung charging port niya ng U S B. Yan ang pinakamaganda. Lalo na pag may nakalagay ka dito na cellphone. Ganda yan mga Kanoypi. Ganda ng tunog mga Kanoypi. Oh. Silensyo talaga. Ayos. Nagcha-charge mga Kanoypi. Ayos, ayos. So wala na pala silang binibigay na plate number na for registration mga Kanoypi. At yung mismong bibili na lang yung magpapagawa ng engine number yung ilalagay dito kung wala pang plate number. So yan, magpapagawa pa tayo ng engine number niyan.
Travel, lalo na pag may mga I D. And then one year free service po tayo, sir. Every time po magpapaservice po tayo, ito yung dadalhin natin.
Yung one lang is.
Ay,
<laughs> Yon, may susi na tayo. <laughs> Ang laki mga Kanoypi, no? At ayos na, may uwi na natin to. Thank you, mama. Anong pangalan mo pala, madam?
Thank you. Siyan po, sir.
Sian.
Yes po.
Shoutout kay Ma'am Sian. Siya yung nag-assist sa atin mga Kanoypi. Thank you.
Sir, salamat din po.
Thank you.
Ingat po, sir.
Ayun. Mabilis lang to mga Kanoypi. Tara na, tara na.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter.
Sa bahay mga Kanoypi. At nandito yung motor. Diyan ko muna nilagay. At nandyan na. Grabe. Ang ganda no mga Kanoypi. Anong masasabi mo dyan yan?
Ayos.
Panalo. Ayan. Ang ganda ng motor natin mga Kanoypi. Ayan, oh. At nandito na sa bahay. Officially na masasabi ko na sarili ko na tong motor na to <laughs> kasi naiuwi na natin, di ba? Ayos. Ang gandang patakbuhin mga Kanoypi, pero hanggang forty fifty lang yung patakbo ko. Ah, uh, ano yun pa natin, i-break in muna natin yung makina niya para hindi masira. Ganda. Ano masasabi niyo? Niya?
Solid.
Solid. Ayos ba?
Solid ka na
Ganda ng badya. Yan. Ayos na ayos. Grabe no mga Kanoypi. Yung sidecar, ah, uh, pag-iipunan muna natin yan mga Kanoypi. Medyo may kamahalan din kasi thirty-five yung ano mga Kanoypi, yung sidecar. thirty-five thousand. Wala na tayong pera pambili. <laughs> Kaya mag-iipon muna tayo <laughs> para doon. At unti-unti na natutupad yung pangarap natin na magkaroon ng sariling motor at soon magkakaroon na ng sidecar yan mga Kanoypi. Pang pamilya na at pang business natin sa bigasan natin para hindi na tayo mahirapan na maghatid sa ibang lugar, di ba? At kung may sidecar na yan, pwede na tayong maghatid kahit saan. Dito sa Urdaneta, pwedeng pwede yan mga Kanoypi. At sa mga karatig bayan.
Ano nga niyan? Ayos ah. <laughs> Ayos ah niyan. Patakbuhin mo na niyan. Mas maganda yung blue kaysa yung pula, no?
Pugi na pa. Namat atoy red. Kay red blue.
Ganda na, maganda. Ayos mga Kanoypi. Ayos na. Bale, maghahatid tayo ng bigas mga Kanoypi. At dito lang sa kapitbahay din namin. Ayan. Ngayon lang tayo na ano dito mga Kanoypi. Napunta dito. Oh. Nakalak. So first time natin mag-deliver dito mga Kanoypi. At dyan lang mag dyan lang sa likod ng bahay namin yan. Itong bahay na to, di-deliveran natin. So tapos na natin na-deliver yon mga Kanoypi, yung twenty-five kilos na isang sako. At cash niya na binayaran mga Kanoypi. At ito, isang libo. So nakabenta na naman tayo, di ba? Yan ang maganda. Wawashingan natin mga Kanoypi. At medyo malikabok kasi. Ayan. Ang alikabok niya mga Kanoypi, oh. So washingan natin at sashampuan natin ng Palmolive.
Palmol.
<laughs> Ayan. Tanggalin mo na yan yan. Yung kanya.
Gunting.
Huwag na, pisahin mo na lang. Baka magunting mo pa yung kwan. Paliguan na natin. Unang ligo. Yehoo! <laughs> Para matanggal yung ano niya, mga alikabok, alikabok mga Kanoypi. Tanggalin lang natin yung mga ano, mga Kanoypi, mga dumi-dumi niya. Yung mga grasa-grasa. Langis-langis. Maayos na mga Kanoypi. At nawala na yung mga alikabok dito. Tapos dito kanina kasi, parang malangis-langis mga Kanoypi. Ayan, maayos na siya. Malinis na. Saka ang daming sticker, sticker dito. May sticker pa mga Kanoypi na nakakabit. Tinanggal na natin.
So, malinis na si Baja. So, nandito na naman kami ni Milo para mag-shoutout sa inyong lahat mga Kanoypi at sa mga nag-comment. Tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo. At sa mga hindi ko ma-shoutout ngayon, siguro sa next vlog na lang ulit. At magsha-shoutout na tayo sa inyong lahat. Shoutout nga pala kay Sir William Bayaka from San Diego, California. Shoutout sa iyo, sir. At shoutout nga pala kay Bad Trip from Mangaldan, Pangasinan. Shoutout na rin kay Bila Makalan. At shoutout na rin tayo mga Kanoypi kay Edie Umpako. At shoutout na rin tayo kay Ate Corazon Sanggalang. At shoutout na rin kay Marilyn Makusi at Romeo Marinas from Canada. Shoutout na rin mga Kanoypi sa Kabantog family. At shoutout na rin sa Lopez family from Vancouver, Canada and Bauang, La Union. Shoutout na rin tayo kay Kenneth Paul Tolentino. At shoutout na rin mga Kanoypi kay Victoria Dionisio from Jeddah, K S A. Shoutout na rin tayo kay Sir Dave Miller at Ma'am Michelle Miller from Australia. Shoutout na rin tayo mga Kanoypi kay Albert Ruaboro. At shoutout na rin kay Robian Lakatan. Shoutout na rin kay Ronald Tolentino. Shoutout na rin mga Kanoypi kay John from uh, Monte Carla, Balanga, Bataan. Shoutout na rin mga Kanoypi kay Jopes at A C Corpus from Xinjiang, China. Shoutout na rin kay Lenny Gonzalez. Shoutout na rin kay Lou Soriano from Saudi. At shoutout na rin kay Antonio Torres. Shoutout na rin kay Bilya Quito. Shoutout na rin kay Romeo Kabantog. At punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga Kanoypi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kawalwal T V Vlog. Shoutout na rin kay Ferdy Andrea. Shoutout na rin kay Mikti T V. Shoutout na rin kay Cherry Chen Taiwan Warrior. Shoutout na rin tayo mga Kanoypi kay Kabawig T V. At shoutout na rin kay Chalong Vlogs. So dito na naman natapos ang video vlog natin mga Kanoypi. Shishini sa inyo sa Mandarin at maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi. Lalong-lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads mga Kanoypi, no? Thank you so much sa suporta palagi sa aking mga video dito sa bansang Pilipinas at sa mga D I Y ko dito sa bahay namin. At yon, kita-kita na naman tayo bukas at maraming maraming salamat ulit. Thank you so much and stay safe lagi. I love you all. Peace out.